Ano po? Pwede pang 20 po ako? O sige, matikim tayo. Paano po yan? Wala pa akong pera. Utangin ko na lang po. O, sige, di ba po? <laughs> Makakain tayo libre, libre, libre. <laughs> Boundery tayo dito, di ba? Boundery tayo dito. Ayun o. Oh, ang mga tropa, pupuntahan natin to bagong bukas na may sisigan. Mukhang masarap po yung sisig nyo. Looking delicious, my goodness. Maboundary naman ako na ito, pambihira. Ayun, tingnan natin, dinakdakan, pambihira. Ayun o. Sabi sa pool, pambihira. Sa pool, grabe.
Saan ka na sa pool?
Tinamaan ka agad oh, parang lakas. Sir, okay lang pera sa sahod ko? Oo, okay lang. December 31. Tropa, may bagong bukas dito na ano, tropa, oh. May bagong bukas dito na sisigan, oh. Sisig, tropa. Pambihira, puntahan natin. May ano to, nag-aagulo ron, oh. Nag-aagulo, tropa. Ano ba to? Bagong bukas to dito. Ayan, oh. Bagong bukas sila. Oh, grand opening, buy one, take one. Ayan, oh, pambihira, oh. Makadiskarte kaya tayong pangkain dito. Makadiskarte kaya tayong pangkain dito. Ayan, oh. Buy one, take one, oh. Sisig, tikman natin to. Gaano kasarap. Ngayon, first 20 person, sana pan 20 na ako. Pan 20 na ako sa mapipili, ayan, oh, 20. Buy one, take one sila, 20 person. Ayan, oh. Diba? Oh, sisig. 20, 20. Ayan, oh. Sana pang 20, sir, pang 20 ako, sir, pwede. Pang 20 ako. Sisig. Sir, ma'am, pwede ba pang 20? Buy one, take one, pang 20 po ako. Para matikim ako ng sisig. Paborito ko po yan eh. Opo. Ano po? Pwede pang 20 po ako? O sige, matikim tayo. Paano po yan? Wala pa akong pera. Utangin ko na lang po. O, sige, di ba po? <laughs> Makakain tayo libre, libre, libre. <laughs> Boundery tayo dito, di ba? Boundery tayo dito. Ayun o. Oh, ang mga tropa, pupuntahan natin to bagong bukas na may sisigan. Ayun o, grand opening, buy one take one, sisig. Sa halagang 99 lang. Ngayon lang ba to, sir? Ngayon lang? Oh, ngayon lang. Puntahan nyo na, bilisan nyo. Anong oras na? Takbuhin nyo na, bilisan nyo, dali. Pinipilahan, oh, ayun, alauna hanggang linggo, nakapila sila, oh. Oh, di ba? Ang haba ng pila. Oh, makakaburao tayo dito. Eh, bayaran ko na sa ano, sahod ko, ha. Ha? Okay lang? Okay lang daw, okay lang daw. Pumayag na si ma'am, eh. Kayo po yung may-ari? Ayun. Ma'am, maraming maraming salamat, ha. Hindi ko pa nakakain. Pero looking delicious. Maraming salamat po. Richard Campos po. Opo. Mukhang masarap po yung sisig nyo. Looking delicious, my goodness. Maboundary naman ako na ito, pambihira. Ayan o. Tropa, bagong bukas na sisig. Puntahan natin to. Ayan o, tapat ng ano, shawarma. Puntahan natin, tropa. Baboundary tayo dito. Ayan o. Tikman natin mamaya. Uhusgahan natin. Pero mukhang masarap po. Ayan o, pambihira o. O, ayan o. Maaliwalas pa yung mukha ni ate. Diba? Ayun o, ngayon lagi, naka-smile lagi. Diba? Naka-smile kayo lagi para yung mga nakapila, humahaba. Ay, nangahaba na oh. Ay, baka diskarte tayo kaya dito. Ay, mahaba pa. Di ba pwede makasingit? <laughs> Ayun oh. Tropa, ayun oh, mukhang masarap yan. Food trip na naman ako dito, tama-tama. Galing ako Afghanistan. Galing ako Afghanistan. Opo, kung mahihintay natin, sige, titikman natin, tara. Ay, galing ako Afghanistan, gutom na gutom ako eh. Ay po, hintayin natin yan. Kahit alauna hanggang linggo, hintayin ko yan, makakain lang. Kasi galing pa ako Afghanistan, makaka-out ko lang eh. Ayun oh. Tropa, Boundery tayo dito. Inutang ko na, sasahod na ng bayad. Pumayag naman sila eh. Pumayag eh. Ayun oh. Eh, baboundary tayo dito. <laughs> Ayun, tropa, mukhang masarap yan oh. Ayun oh.
Nagbigayan na ng number kami.
Ayun oh. Sarap yan. Oh. Hintayin natin, tropa, saglit lang ah. Madami na yung mga customer, tropa. Ayun oh. Sige po, pila-pila lang kayo dyan. Launa hanggang linggo sa likod, maluwag. Sa backstage po, sa backstage. Ay, ayun oh. Ako, looking delicious oh. Matitikman natin yan, pambira. Babalik, ewan, babalik-balik ako siguro malamang. Ginagarantiya ko. Ayun oh. Pambira oh. Ayun oh.
Ito po kaya.
Excited na ako. Excited na ako. Excited na ako dito, pambira oh. Tumutunog na yung tiyan ko eh. Wait lang, wait lang, wait lang. Dumadami na, tropa, yung mga tao. Ayun na oh. Pila-pila na sila oh. Ayun oh, dumadami na oh. Sige, pinag-aaguluhan to mga tropa. San Simon Street. Barangay Holy Spirit, Coa. Ayan oh.
Sir, ikaw na, sir.
Pambira. Ay, ako na. Ayun na, ayun na. Ayun oh. Akin na yan, ma'am. Ayun oh. Tropa, ayun oh. Pambira. Umusok-usok, pambira. Ayun oh, ayun oh. Umusok-usok. Ayun oh. Tama mo yan, sayang yan eh. <laughs> Yan. Yan, ayun oh, di ba? Wala tayong iniwan na tira, pambira. Inakain nga natin yan eh.
Sa kanya pa to, di ba? Oo, dinakdakan.
Oh.
Tikman mo na, sir.
Oh, kasi perang kutsara, tikman na natin yan.
May kutsara po kayo.
Oo. Tikman natin yan, kutsara. Opo.
Kutsara po.
Perang kutsara, tikman natin, pambira.
Tikman niya na. Dinakdakan, sir. Tikman mo.
Ayan oh, dinakdakan oh.
Teng, hawakan ko, Teng.
Sa ano na mabayaran din, sa ano, sahod ko ah.
Sige lang.
September 20, 31. Ayan oh, pambira, dalawa oh. Ayan oh. Abangan natin bago ano, abangan natin maluto. Excited na ako mabomba. Tropa, ayan oh. Bobombahin na natin mamaya-maya lang, ayan oh. Ubus talaga to. Ayun oh. Ayun, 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 ayun oh. Ligyan na naman tayo. <laughs> Ah, ayun oh. Grabe. Ayun oh. Sarap niyan. Ang sarap niyan, grabe. Bihira yan. Ayun oh. Grabe, excited na ako dyan. Bilisan nyo na. <laughs> Anong oras na? <laughs> Bilisan nyo na. Bilisan nyo na. Ito na, tropa, pinagbigyan na tayo. Pang 20 tayo, pang 20. Sa ano tayo, pang 20 sa buy one take one. Ayun oh, meron tayong sisig, saka dinakdakan, tropa. Pambihira. Gusto ko na kamayin ko natin. <laughs> Wait lang, wait lang, wait lang. <laughs> Wait lang, wait lang, wait lang. Malapit na, hintayin nyo lang kung paano natin lalapangin. Wait lang. Halo muna nila ma'am oh. Ayun oh. Para maghalo-halo yung ingredients. Mararamdaman natin ngayon ng sarap, di ba?
Ayun, okay na, pambira. Ayan oh. Okay na, tropa. Eto, dinakdakan to, di ba, ma'am? Oy, dinakdakan, tropa. Ayan oh. Tapos eto, ano, sisig, pambihira. Ayan oh, napakasarap siguro nito. Tikman natin ngayon, tropa. Ayan oh. Ayan oh. Tikman natin ngayon, tropa. Ayan oh.
Anim.
Gusto mo kanin niya?
Kanin?
Oo.
Mamaya na. <laughs> Grabe. Malinamnam, malambot. Grabe, suwabe. Malasa-malasa yung ano niya, yung ingredients niya. Saka yung aroma niya, naaamoy mo na, layo pa lang oh. Yung aroma, ayan oh. Maalingasaw, pambihirang bango. Smell good. Not bad. Smell good. Very much. Pambihira. Ayun oh. Grabe, sarap. Pasalubong kay tatay, grabe, sarap. Parang gusto ko na ubusin, pero mamaya-maya na konti, ito na muna. Ayan oh. Hindi po, ayan. Ito, dinakdakan. Ano po ito, pork, beef?
Pork.
Oh, ito pork. Yung ano po natin sisig? Pork din. Yung mga dinakdakan po natin sa sisig, pork po sila. Yung baka yung beef siguro, beef, baka next year na gagawin. Sa ngayon, pork lang muna. Di ba? <laughs> Hinahanap pa po yung receipt. <laughs> Ayan, tingnan natin yung dinakdakan, pambihira. Ayan oh. Nasabi sa pool, pambihira. Sa pool, grabe.
Saan ka na sa pool?
Tinamaan ka agad, oh, parang lakas. Ang lakas, grabe, sarap, grabe, pambihira. Grabe, lakas ang lakas, ang lakas, ang lakas, grabe, ang lakas. Boundery, wala nang hahanapin pa, pambihira. Utang pa lang to, utang lang to. Utang lang to. Grabe. Eh, sa sahod na lang ha. Sahod ko na lang bayaran. Grabe, naglalaway na ako, gusto ko na iuwi.
Penge, penge, penge.
Naglalaway na ako, gusto ko na iuwi. Grabe, sarap. Ano? Eh, salamat po.
Okay ba, sir?
Ma'am, salamat po. Okay. Oh, salamat po, sir. Napakasarap, sir. Sir, okay lang bayaran sa sahod ko?
Oo, okay lang.
Sa December 31. Ang sarap, sir. Ang sarap. Grabe. Hindi ko na lang to. Para kay tatay, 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 para kay tatay ito, para kay tatay, para kay tatay. Sarap niya, sarap, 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 grabe. Sarap, sarap, grabe. Akin na lang to. Boundery, salamat po, salamat po, sir. Salamat, grabe, ang sarap, grabe. Grabe, ang sarap, grabe, ang sarap, ang sarap niya to. Grabe, ang sarap. Grabe, ang sarap. Tropa, grabe, ang sarap. Grabe na. <laughs> Ayun o, ang sarap, grabe. Ayun o, Boundery na dalawa. <laughs> Utang pa yan ha. Ang bait nila doon, ang bait nila doon sa ano, sa Kanto Sisig, dito sa Holy Spirit yan, sa may sa ano, San Simon ha. Puntahan natin mga tropa. Dumugin natin yan oh. Ay, sarap po, grabe. Pinautang ako sa ama kay tayo ng tropa, pinautang ka. Yes. Sisig dinakdakan. Diyan lang yan oh. Sa may kanto, sisig dinakdakan. Ayan oh. Tapat ng ano, sa warma, pambira. Ayan oh. Oh, paano? Boundery. <laughs> Ah! Ah!
Boundery! <laughs> Ayun, may pambaon ba ako bukas? May pera pa kay tatay, di ba? Saka pa. Ba? <laughs> Grabe. Ipambigay pa ako sa coordinator. <laughs> Boundery!